Grabe naman ang pagbaba ng presyo ng mga sapatos dito sa Hong Kong. So for today's video, bibili nga tayo ng isang shoes. Alam niyo ba yung feeling na nagbabalak kang bumili pero hindi naman na kailangan pa sana, pero nung napadaan ka sa store, nakita mo yung mga shoes na nagsisale. So makakatanggi ka pa ba pag ganyan? So anyway, yung napili ko palang shoes dahil ito yung pinakamura is New Balance. And hindi na nga ako nagdadalawang isip, binili ko na talaga agad. Yung price pala nito is 689 Hong Kong dollar. So nag 50% discount nga siya, naging $299 lang. So wait, convert natin sa peso para madali.
Para hindi na kayo mahirapang mag-isip. So in peso, this is 2,200 something.
Which is for me, good deals na talaga siya dahil napakaganda naman ng design.
And this is my ASICS shoes for 3 years. So maganda pa rin siya kahit 3 years ko na siyang ginagamit.
And of course, itatry natin yung ating bago. So this is the new shoes na binili ko and magandahan ako. Super comfortable niya and the design is very nice.
Kasi for the past 3 years, yung pinipili ko talagang shoes is white, but this time black.
And habang binabalot ni Kuya yung aking shoes na binili, napatingin ako dito. So meron din akong Adidas na binili. Ang pricey ng Adidas, pero at the end of the day na-realize ko na hindi siya worth it. So ganito yung design ng Adidas ko na nabiling shoes. So diba, super bet ko ito nung hindi ko pa nabili hanggang nung pagbili ko na. Hindi ko na siya gusto dahil ang dami nating kaparehas. Kumbaga very common siya ba? Very common yung design niya and I don't like na. Pero wala tayong magawa, nabili na natin. Pero ang tagal kong ginusto to ha, 2 araw tong OT. Alam niyo ba, nung dito lang talaga ako sa abroad nakakabili ng mga may brand na shoes dahil sa Pilipinas hindi ko talaga afford itech. Ang kaya ko lang talagang bilhin na shoes is yung mga shoes na nasa ukay-ukay. Pero yung mga shoes sa ukay-ukay, okay naman siya, durable naman siya at saka mura. Napakarami ko ang shoes na binili na iba't ibang klase sa ukay-ukay lang. Nilalabhan ko siya para magmukhang bago. There's nothing wrong with that. Pero since ngayon dito na tayo sa abroad, of course, deserve natin ng magandang shoes. We work so hard and our feet is kailangan din ng alaga. Para sa akin kasi iba yung comfortable na nabibigay ng original shoes compare sa hindi original shoes. And I will tell you, mas makakasave ka kung branded na shoes yung bilhin mo kaysa mura. Kasi yung branded shoes talaga, naglalast talaga siya for how many years na hindi nasisira, hindi natutuklap. While yung mga unbranded is napakabilis talaga maluma, napakabilis matuklap, masira.
Yun nga lang, medyo may price din yung mga branded shoes, pero meron namang mga sale. At for today's video nga, yung sale lang yung afford natin, hindi na natin afford yung mga brand new kasi nasa mga 7,000. So, ganyan lang. So, alam na natin pag yung mga makakilala kayo sa abroad, nagsasabi ng pabili ako ng shoes kasi nga mas mura talaga yung mga shoes dito sa abroad. Gaya na lang nito sa video na ito, oh, Nike ito pero 200 plus lang. Napakaganda din and napaka-soft nito sa paa. It's really perfect to pag nagra-running ka kasi running shoes ata to, and meron ding isa na 255 na Nike din. At alam nyo ba, pag dito kayo sa Hong Kong, pag masipag kayo maghanap sa basurahan, yung mga shoes na tinatapon is super branded. Of course, ikot-ikot tayo dito at napakaraming mga branded na shoes na mura lang din. Ito, 449. Ang gaganda. Pera na lang talaga yung kulang. Kasi pag sa abroad ka, like dito sa Hong Kong, mas maganda talaga na maganda yung footwear mo.
So kahit naman hindi ako nagpabudol sa mga crop top na ito, ipapakita ko pa din sa inyo. So dito ito sa Uniqlo store sa Hong Kong. So ganito yung price niya. Sale na ito, $59 crop tops.
Yung Uniqlo store, meron talaga silang corner sa mga damit na nagsisale, gaya ng mga $59, $49, $39, $79, and $99.
I don't know lang what's in the 9.
Bakit laging $59, hindi 58, hindi 57, no? Or hindi na lang i-flat na 0?
Siguro if you pair numbers with 9, napaka-catchy ng customer, gaya na lang nitong mga 39. Oh. So, kadalasan nito mga plain shirts, crop tops,
and mostly mga pangbabae. So, napakarami ding sale sa Uniqlo. Marami tayo ditong mga Uniqlo na nakikita sa ukay-ukay ni tig sa 10 lang. It's very common talaga and napakaraming branded na mga clothes sa ukay-ukay. In fact, yung aking clothes, 80% is galing sa ukay-ukay yung mga branded clothes ko.
Anyway, there's nothing wrong with that, no? Kung saan ka komportable, pwede ka talagang mag-wear and you are free to choose.
Alam nyo ba, sa totoo lang, dito lang talaga ako sa abroad nakapasok sa mga branded stores like mga Uniqlo, H&M. Kasi sa Pilipinas, dahil matakot ka talagang pumasok. Ako ha, ako lang to na ayoko talagang pumasok kasi nga wala ka ding pera, tapos maraming mga sales associate na isi-sales to ka, ipapakita yung mga damit sa'yo, so nahiya ka nang mangindi.
So alam nyo ba, nakakatakot sa point na baka ibili mo ng damit yung pambili nyo ng pagkain. But dito sa abroad, hindi naman masyadong uso yung mga sales associate na ina-assist ka talaga. So you are free to roam around and to check and to take videos and pictures na hindi ka naiilang dahil walang nakasunod sa'yo.
So
ganyan lang, kung gusto natin, pwede naman tayong bumili, pero nasa point ako ng buhay ko na kuripot. Diba, why should I buy brand new if I can buy in ukay-ukay for only $10 to $15 where I can get the same color, the same brand new, yung parang brand new siya and the same brand. At dyan naman pumapasok yung shop wisely. O, diba? Ganyan lang, napaka-simple. So, isinishare ko lang to sa inyo dahil ayokong masayang yung aking time pagtutok ng videos and pictures.
So, if you are asking me to buy your original shoes, pwede talaga. Magbayad lang kayo ng shipping fee dahil napakamahal ng shipping fee dahil.
And believe me or not, sa abroad tsaka sa Pilipinas, magkasing price lang sila.
It's just that dito sa abroad, marami kang choices i-compare sa Philippines na parang konti lang yung mga choices. And if they have sale, konti lang din. Dito kasi sa abroad, laganap yung mga iba't ibang brands and napakaraming mga stocks nila, iba't ibang design. Yun lang yung advantage. Pero when you dig into the price, it's almost the same. Maybe it's a little bit cheaper here, pero isi-ship mo pa kasi sa Pilipinas, which is you have to pay a lot. So yun lang, the same lang din. Next time, yung i-unbox natin iPhone na char. Kahit wala akong pera here, nag-goal pa talaga ako mag-iPhone. Pero saka na yung iPhone pag meron na akong sariling ipon. I mean, pag may extra, ano na ba, pag may extra pera na, wag mo nang mangarap ng mag-iPhone kung wala pang extra money in case of emergency. That's all. Thank you for today.